Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Nagpapataya ng S T L arestado sa bayan ng Quezon.
Arestado ang isang umano'y nagpanggap na S T L sales representative sa isinagawang anti-illegal gambling operation ng kapulisan sa bayan ng Quezon. Base sa report ng P I O NEPPO, five twenty ng hapon noong January twenty-one, twenty twenty-four nang mahuli ang sospek na nagpapataya ng S T L. Napag-alaman ng mga otoridad sa registered S T L company sa Quezon na hindi nila empleyado ang sospek. Nakuha umano sa kanya ang isang booklet ng betting papers at bet money na nagkakahalaga ng six hundred forty pesos. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.